Silipin naman natin ang sitwasyon sa pinakamalaking sementeryo sa Cebu City. May live report si Jesse Atienza ng PTV Cebu. Jesse?
Yes, Audrey, live tayo ngayon dito sa labas mismo ng Carreta Cemetery. Isa ito sa, kung hindi man ang pinakamalaki, isa ito sa mga malalaking sementeryo dito sa lungsod ng Cebu. At sa mga oras na ito ay dumadagsa ng mga tao dito na gustong bumisita sa nicho o sa himlayan ng kanilang mga mahal sa buhay. At sa pagpasok mo dito sa Carreta Cemetery ay may makikita kayo agad na Police Assistance Desk na itinalaga ng kapulisan. Kahapon ay nagkaroon din ng inspeksyon ang PRO7 sa pangunguna ni Police Brigadier General Anthony Aberin kasama si Cebu City Police Office Director Colonel Ireneo Dalugdog para masiguro ang seguridad ng mga sementeryo. At mamayang alas 9 ng umaga ay magkakaroon ulit ng inspeksyon ang Cebu City Police Office sa mga sementeryo dito sa lungsod ng Cebu. Kung makikita nyo nga sa likod din natin, eh medyo spacious siya ng konti. Ito yung kahabaan ng General Maxilom Avenue at ipinagbabawal ngayon ng Cebu City Traffic Office ang pagpark dito sa labas ng sementeryo para maiwasan ang magka-cause ng traffic dito mamaya dahil maya-maya inaasahan nila ang pagdagsa pa ng mas maraming tao dahil nakausap nga natin kanina yung staff ng Carreta Cemetery, eh, aabot sa mahigit 5,000 mga nicho ang andito sa loob, kaya ini-expect nila na mas marami talaga yung taong dadagsa dito. At may nakita rin tayong mga CCTV camera na naka-standby sa iba't ibang bahagi ng sementeryo. At ayon din sa staff kanina sa opisina ng Carreta Cemetery ay hanggang alas 12 mamayang gabi pwedeng bumisita mga tao at pagkatapos na isasara ito at magbubukas ulit bukas ng umaga alas 7 ng umaga. Yan muna ang huling balita mula dito sa Cebu, Audrey. Balik sa inyo dyan sa studio.
Maraming salamat, Jesse Atienza.